Sabihin na ninyo kung ano ang maitutulong ko at pagsisikapan kong ibigay sa inyo. Kung hindi ko personal na maibibigay, ay titiyakin kong ipagkakaloob ito ng mga kakilala ko.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ginoong Ibarra, naghihintay na po ang lahat.
Isa pong karangalan pero aagawan ko po ng karapatan ng kagalang-galang nating Escribino na siyang dapat magsagawa nito.
Mabuhay ang Espanya!
Mabuhay!
Mabuhay ang simbahan at mga paring Katoliko!
Mabuhay!
Mabuhay ang paaralang itatayo rito!
Mabuhay!
Hindi ba kayo kakain, Ginoong Ibarra?
Hindi na, baka magkakatulad pa kami ni Juan Palomo. Ako na ang nagluto, ako pang kakain.
Bumaba na po kami. Kayo naman ngayon. Kung hindi po kayo bababa, hindi kami aalis dito hanggang hindi magunaw ang mundo. At hindi ko rin iutos na ibababa ang batong buhay.
Buhay siya! Buhay! Milagro!
Dapat nating ilibing ang namatay. Igalang natin ang katawan ng namatay.
May nakakilala ba sa namatay? Dapat imbestigahan na natin to. Huwag po ninyong palungkutin ang piyesta, Senyor Ibarra. Dapat pasalamatan ang Panginoon sapagkat ang namatay ay hindi isang pari o Kastila. Muntik na kayong mahagip ng batong buhay. Mabuti at nakailag kayo. Ipagpatuloy natin ang pagdiriwang. Kapitan, dapat isagawa ang investigasyon kung bakit namatay ang madilaw na tao. Arestuhin ang kapatas. Ikulong ang kapatas.
Hayaan muna natin makatakas ang kapatas.